Magandang araw, mayroon naman akong re-repair ngayon. Isang Eureka brand washing machine single tab 7.8 kg. Ayaw po ito mag-reverse. Bakit kaya ayaw mag-reverse? Iti-testing natin para malaman ba natin kung ano ang sira. Kasi pinadala ito sa akin. Ayaw daw mag-reverse. Oh, isasaksak ko. Hindi muna natin saksakan. Ngayon, pipihitin ko yung timer. Tingnan natin. Ayan guys, umiikot naman. Titingnan natin kung magre-reverse ba. Yan. Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy lang ang ikot. Wala siyang reverse. Guys, re-repair natin. Patayin na natin guys. Mga katropa, ang sira nito ay timer. Magpapalit tayo ng timer. Panoorin nyo guys kung paano magpalit ng timer. Madali lang ito, ilang minuto lang ito. Matatapos na. Bubuksan natin itong, tanggalin natin yung screw. Yan. Yes. Yan. Tanggalin natin yung screw. So, bubuksan natin dito. Ganun lang guys kadali. Yan. Oh, may nakatira pa sa loob. Yan. May tumatakbo pang ipis. Yan. Ano na pala ito? Papalitan na ng timer. 3 wires na lang. Imbis 5 wires ito, eh, naging 3 wires. Yan. Puputulin natin yung mga wire. Guys, una nating puputulin itong running. Yan. Yan. Sa mga bago pa lang kayo sa magre-repair, sa pagre-repair. Ito. Muna puputulin natin. Yan. Tapos, ito yung timer, 3 wires din ito, pareho lang. Yan, sundan lang natin. Ito yung running, yung isa ritong wire. Yan sa kabila. Kasi yun ang magsusupply ng kuryente galing to sa ano, line to. Ayan o. Ayan guys. Yan, gagayahin natin o. Bago tayo magputol para hindi tayo malito. Yan, para hindi tayo malito. Yan. Kukunik natin o. Isa-isa. Ayan. Step by step. Ayan guys. Yan. Tapos, yan. Ito sa dinugtungan na, yan, puputulin natin. Yan. Yan. Yun naman ang importante. Itong dalawa. And then, kukunik natin dito. Yan. Kahit magkabaliktad itong dalawang wire. Yan. Kahit magkabaliktad dito, dito, o rito, okay lang guys. So, dito natin ilalagay para doon naman sa kabila magkaparehong kulay. Yan. Di bali magkabaliktad yan, walang problema yan. Yan.
Yan. Ito kasi yung line to. Ito yung ano niya,
Jason.
running. Yan. Ayan guys, eh, kabit na natin. Ngayon, puputulin naman natin yung isa. Ganun lang gagawin nyo, gagayahin lang ninyo, oh. Yung pagputol, ayan, oh. Kung gusto nyo mag-repair ng sarili nyong washing, hindi na kailangan yung technician na dalhin pa ninyo sa shop. Ayan. Oh, kukunik nyo na guys, oh. Tapos na. Oh. Okay na. Ayun, susunod nyo gagawin. Tanggalin nyo to. Tanggalin natin yung screw, oh. Yung guys, oh. Ilang minuto lang yan, tapos na.
Saan yan dito?
Pagpalit ng timer ng washing. Ang matagal lang naman ito yung mga pagbaklas eh. Tulad nito, matigas.
Hindi ko alam.
Ito lang naman matigas ba, guys, baklasin eh. Yan, baklas na natin yan. Ilang minuto. Oh. Yan na, nabaklas na natin yung sira.
Stop red!
Yan, kakabit natin.
I know.
Oh. Ilang minuto lang, tapos na. Oh. Kabit na natin guys. Eh, ngayon, babalik na natin yung ano, screw.
Dito na sa na. Game. Game na rin sa.
Yan.
Game ka na. Sige, game.
Ilang minuto lang yan katropa, tapos na.
Mag-game yun. Huwag mo na kunin yun, boy.
Ganun lang kadali magpalit ng timer.
Diba?
Ayan na. Mga pagbaklas lang, yung pagkabit ng timer madali lang eh. Gayahin mo lang yung mga dating wire na nakakabit, putulin mo, sundin mo.
Madali,
Oh, tapos lalagyan natin ng electrical tape. Guys, lalagyan na natin ng electrical tape. Oh. Mga isang minuto lang siguro kung paglagay ng electrical tape, tapos na. Oh, ay, putol.
Mamaya gabi. Mamaya gabi. Go! Bakit? May tito lang ako dito dati.
Electrical tape, madali lang. Yun lang, pulupot-pulupot lang.
Makabot dito?
Ayan.
Sayang!
Oh, tropa, tapos na. Paglagay ng electrical tape.
Saan ka na?
Oh, ngayon, babalik na natin. Oh.
Hello, 18!
Sasabit natin dito. Yan. Para iwas ang tubig. Katropa. Yan. Sasarado natin. Yan. Yan lang.
Galing mo rin sa 20. Hirap na sa 20.
Yan, oh. Lagyan natin ng screw.
Di sayang. 24 na yun eh.
Oh, balik natin yung knob.
Ilaw ka lang dito. Diyan.
Guys, subukan natin. Isasaksak natin. Itetesting ko kung gagana na ba. Nagre-reverse na. Yan. Lang, katropa. Okay na. Ano pala, kung bago ka pa lang sa aking channel, pakisubscribe na lang. At Leon Navarra YouTube channel. Salamat sa panonood ng aking video.